Mahilig ka ba magtanim? Sa video na to, ipapakita ko po sa inyo ang pinakabagong idea sa pagpupunla ng mga binhi. Kung, at bago po sisilong, simulan ang video na to ay kung bago ka pa lang sa aking channel ay huwag kalimutan mag-subscribe, mag-like. Ngayon, magsisimula na po tayo. Ito, nagkuha po ako ng mga case na bakanteng walang laman. At ito ang aking pagpupunlaan. Ganito po ang ginawa. Ayan, ganito. Ngayon, ito po ang ano, ginanito, ganito po ang pag ano ng, ilagay mo na day. Yan. Yan. Kasi, mas maganda to kasi may mga ano na, butas. Tapos, sige, lagyan mo. Yan. Para hindi tayo mahirapan magtanim, pag-transfer, ginaganyan na. Wag, ito, ito. Ayan. Ayan. Kaya pag, pag-transfer po, ay hilain na lang po siya. Tapos, na, diretso na tanim. Ayan po. Ando, ang lupa pong gagamitin po ay yung mataba, kagaya po nito. Loam soil, may compo, compost pit, tsaka may animal manure. Kompleto na po ito. Ito po ay mula sa aming compost pit na hinaluan ng rice hull. Ayan, lalagay na po sa ano. Ayan. Pinakadaling par- paraan po ito ng pagpupunla. Ang tatanim po namin dito ay talong. Ayan. Nalagyan na ng binhi yan, dahil wala pa.
Wala pa.
Hmm. Ngayon, maglalagay na ako dito ng ano, binhi. Dala-dalawa. Kasi pag hindi matubo ang isa, merong isa na tutubo talaga. Paniguro. Baliktarin natin, day, para hindi ka mahirapan. Iituyok, day. Ayan, baliktarin natin para hindi siya mahirapan maglagay ng lupa. Habang naglalagay siyang lupa, ako ay maglalagay ng binhi. Mamaya natabunan para hindi madoble-doble pagtapos na maglagay ng binhi. Ayan. Pag matubo na po ito, papakita ko po sa sunod na video ko po ang pagtanim. Pag-aalaga ng talong. Ganito lang, kadali. Sige, dahil lagyan mo yung dyan, dalawa lang.
Ayan po.
Tapos na yan.
Oh. Wala na.
Okay, tapos na.
Ito. Ah, meron na.
Okay na yan.
Ayan, tapos na po kami. Tatabunan lang ng konting lupa. Very creative idea po yan. Para hindi na tayo masyadong mag-ano, pagod magawa ng mga ganito. Yung iba kasi saging lang ginagawa. Ngayon kami, carton, tsaka case. Di ang bilis. Pagkatapos po nito ay bubuhusan po siya ng tubig para mag-moist ang binhi. Konti lang. Kagaya po nito, tapos na buhusan ng tubig. Ayan. Ganyan lang po. Ayan. At dito na po natatapos aming video. Subscribe po kayo sa mga susunod kong video. Please follow my channel. Thank you.